Ah, mga kaisan, magandang umaga. Dala na naman po namin yung aming anting-anting lahat. Kaldero. Kami po ay magpaplastic na po ng mga plat at tatanim na rin. Yan, si Jelmar po at saka si <laughs> si Utoy, Utoy.
Magandang umaga po.
Tayo na naman tayo ano. Magagata rin po tayo ng saha mamaya. Pang-ulam po namin may sardinas. Nandiyan na Kuya Larry. Nandiyan na sila. Ah. Oh, <laughs> panggubat.
Pahilaw kayo ng bahay.
<laughs> Areho, aba, pakalamitig na kawayan oh. Bara ng bagyo, bara.
Yan na, hilahin mo na.
Mitig utoy.
Yan, ano yan?
Ano utoy, inuhaw.
Quality, oo.
Pagkakaputik po. Talagang baon na po ay. Halos din na po ang putik eh. Oh. Nakaharap, ano naman pabalik. Mapapakarwas uli. Inuhaw ano utoy?
Oo. Aga ng milk
Utoy, kayo na muna ang dalawa diyan ha. Mamaya ako tutulong at ako'y mag-aano laang.
Oo.
Maglalaga ng saging. Ari po ay ano mga kainsan, mga tira-tira po ng bagyo. Ay, nagsampit po ang saging ay, naghamba lang. Are. Ah, ay maha. Aba, pagkapayat. Butirot. Are ho. Ay, payatin pa. Ay, wala din pinatawad si bagyo dito sa aming areang ito. Ah. Na. Pwede na po ari. Amin pong may merindahin. Minukmukin po, minukmok. Aray. Oh, ay. <laughs> Pag may isang salang po kami, kaya naman ah.
Sabi ko nga sa inyo mga kainsan, pag po ito ay ano, hindi natin kinuhang ganari. Tataba, pero kakaunti lang itataba. Magigipating kalimatsuhin, lambugin, banlugan. Kumbaga ang loob po ba ay magayot? Ito. Mare. Ah. Kainaman na po aring mukmukin. Tatatlo po kami. Pero dadami-damihan ko na. At ipapasalubong ko po sa aking mag-iina. Tsaka para may dala na rin sila. Otoy, ayos lang kayo.
Ayos lang kuya. Ayos lang kuya.
Oo, yan, naglalagay na po yung dalawa. Tsaka lalagyan po mamaya ng lupa. Ako utoy din na magluluto sa pilapil at maganda hindi naman mainit.
Oo.
Oo. Mga kaisan, hindi ko na po rin luluto eh. Hindi na po tayo gagawa ng pugon. Ay dun sana ako sa may dampa, ay malayo, mainit. Wala man lang kahuntahan. Hindi na.
Wala doon. Wala bang meron?
Wala man lang ang kahuntahan.
Wala ay. At 1, 2 at 1 dito. Ay. Ay, mura lang. Saan? Hindi namin kung kay Kapon nyo. Council ba? Sampalok? Hindi. Council ba yun? Council na rin yun. At sa akin Sampalok ba? Hindi siya, no? Magaling magluto ng bulo.
May pugon na tayo mga kainsan, no? Mga kainsan, panggatong. Ah, pag hindi pa naman po nalabog din.
Madami ko pa nga sisili ng isang araw.
Sana toy?
Pero nasa rep ko pa. Ano kayo utol eh?
Ah, mga kainsan, kumuha na po yung dalawa ng palirong. Yung tawag na ito eh.
Palirong po, pang alis ng init.
Ang init, palirong po ang tawag sa amin.
Yan.
Para po hindi ba mainitan po.
Sala yata ang gawa mo.
Bigla po nasanting ang init. Eh, pero natagin uli ito eh.
Yan. Iba-iba.
Yan ito eh. Thank you. Mga kainsan, nakakulo na. Ah! Yari na. Babayuhin na laang.
Mga kaisan, luto na. Oh. Nakakamiss din yung ganari mga kaisan, elementary day. Are, babayuhin mo muna na rin para po malinis. Nahugasan naman natin. Babayuhin mo muna ng balat. Yan, dyan muna. Atin po nga mumukmukin na. Yun.
Kita na, pagkain tuyak na pa uwi.
Utoy, may merienda tayo mamaya-maya.
Sige kuya.
Aking gigilingin na aray. Ah. Nilupak po.
Kanin lang kuya.
Dali po kayo, tayo may merienda.
Aba, may kanin na sa kwadrado.
Ah. Ang init nga lang, napilwag sa ang kamay ay. Napapasipol. Init. Kailangan po yung mainit sa babayuhin ay. Para maligat. Oh, yan. Yung. Aba, Napapahiyaw. Yung. Mamaya ako po liligpitin yung damo. Yung. Baka tumulo yung ating pawis ay kainsan. Baka tumulo, maalat-alat ang lasa na yan. Hindi ho. Oh, ah. Ah. Ay, nung kami high school ay hindi pa uso ang gadgets. Lagi kaming mukmukan. Titibain kahit hindi inyo sagingan. Kabataan na yan, oh. Yan, ayos na. Ang diskarte naman mga kainsan sa ganito, pag gusto mo hindi malapot, ang igagatas ninyo ay Bear Brand. Para po ba hindi siya malambot? Ay marami namang ganun sa aming condense. Yun na laang. Baka ma-expired pa ay. Ah. Ligat na rin mga kainsan. Tapos po ay lalagyan natin ng asukal.
Tsaka po condense. Ah, kakapot-kapot. Aba. Baka mapatamis namang maigi. Tutunsilin. Aw. Ay dati pagligawan-ligawan nung araw, gantong-ganto, dadayo pag iko'y binata. Dadayuhin mo din ang mga dalaga. At ganto ng ganto kayo, mukmuk ng mukmuk. Hindi pati ganto ang lusong square. Yung bang matambok. Ay ngayon ay ganto na po ang nabibiling ano. Mga kaisa, naligat na. Oh. Aba. Maligat pa sa akin ay. Oh. Ito, maligat na. Oh. Pwede na. Yan mo. Kaunti pare. Napatsin na eh.
Ah, pwede na kuya ah.
Ha?
Pwede na po.
Pwede na ano?
Hmm?
Yan.
Hmm.
Yeah, yari na. Sarap na rin.
Ay, gara. Gara ng kamo.
Pag malalamang pwede na, nasama na ano.
Oo, naligat na.
Naligat na. Oh, are. Oh, pipinuhin ko pa ito eh.
Ayos na po yan, kuya. Pino na ah.
Pino-pino na, no?
Sarap niya, may gatas eh.
Oo, yan. Tsaka mantikilya.
Manatin.
Ito oh. Ari, ito oh.
Ari ang malaki manong.
Ari.
Sarap.
Masarap. Panalo, ano?
Hmm.
Yan, ito, maliit.
Hmm.
Ari na.
Sarap. Gatas ay.
May merienda po, may merienda. Ah. Maligat.
Ay, ayos na ayos.
Maligat-ligat. Ah, kailangan merienda.
Kumplito rekado naman yun.
Kompleto ito eh. Papahit natin ang mantikilya sa ibabaw. Nasaan na ba ito yun?
Oh, kuya.
Punasan mo nga ito eh.
Hmm. Ano, ang putik.
Ikaw na oh.
Maputik.
Oh, naay po.
Ito lang yun.
Ito oh. Minukmok po. Ah.
Okay. Lalagyan ko ng ano.
Yeah. May mga design-design pa ito yun ah. Parang nilalagyan ng silok ng ano-ano.
Oo ah.
Oo ah.
Lagyan mo nga ito eh. Bago natin kainin.
Yung nakagayo na silok, nakadamba.
Oo, ano.
Parang bulaklak.
Oo, yun na nga. Ah, quality ano.
Nakaganto nga ba yun?
Yan ito eh.
Pag ganyan.
Maganto ano?
Yan, yan, yan.
Oo.
Paikot yan. Ganyan mo ito yan.
Ay, pag ano rin.
Yan. Yan.
Nilalagyan ng ganun ano.
Mga kaisan, may merienda po.
Kala ko hindi ka ano.
Hello na rin.
Kakain, kakain. Ari po. Ah, panalo po aray.
Kuya.
Ay, hindi ko kaya dalhin ito yatin lusong. Magtira din kaya tayo sa bukas pag tayo obra.
Pwede ba?
Yung galyang.
Eh, iwanan na yan.
Pati baka mawala rin, ano.
<laughs> Baka wala pa gagalit.
<laughs> Baka gagalitin si tatay.
May sakaya naman eh.
May sakaya naman, may kubuta naman.
May sakaya naman.
Mga kaisan, merienda po.
Mm-hmm.
Ang sarap.
Minukmok. Ganito po talaga sa ano. Oh, ah.
Ay, sarap kuya, ayos.
Panalo ano?
Sarap.
Oh, yan. Ako sasalang pa ng isa.
Mm.
Ta magdala din kayo tapos eh, kay Mrs. at saka kay nanay. Uto po, oh. Oh. Panalo kayo no. Oh, sorry.
Ganda pati ng lusong, lapad.
Pag kayo ito magmumukmok sa inyo.
Hindi matutumba.
Pwede yung hiramin na.
Mm-hmm. May lusong sa bahay, ganun kalaki sa Wilkins.
Ah, ito pag ano,
Mm. Ang tamis.
pag na ano, tatapangan.
Ah, tamis nga kuya.
Tapos na.
Mm-hmm.
Panalo yan.
Sarap. Quality nga ba yung mga ganito? Ano? Wala nang madalang na ngayon ay.
Bihirang-bihira na. Hindi kagaya dati.
Madalang nagaganto, madalang na.
Mm.
Ngayon pati uso ngayon eh, ano ba? Yun uto'y giniling na.
Oo.
Oo, wala nang hirap.
Tanda oh. Dito ka dali, huwag ka dyan, dali.
Yan lang pala kasama natin.
Wala, hindi sumama ibang aso.
Oo nga.
Ito yun. Dali.
Singkag na.
Tanda oh. Doon ka doon, ha.
Sabay inom ng water from Pasig River.
Ay, kung hindi natin dala yung kubuta. <laughs> Huwag kayo pare-pare tayong lungang eh.
Mm.
Paparito. Ano?
Ang bigat niyan, yan na lang lusong. Ayun pang iba natin dalang pala. Plastic.
Iba din pag may service ano?
Oo. Ari pa.
Oo, aw. Baka hindi makapagtanghalian. Eh, init.
Are mga kaisan ito sa ating kaibigan. Are. Hati-hatiin ko na po are. Sama naman po sila sa bahay. Ah. Ang dami po ah. Para po may baon. Hindi na po mapapalo. Ari po ay kay nanay at kay tatay. Bah. Madali naman po magsalang doon. Bagay talaga yung magsasalang bukas. Ari po ay kay misis at saka sa mga bata. Mapapanood po na rin. Aba, ako yung hindi mo lang pinatikim noon. Mapapanood po niya ay. Ari sa amin at saka sa mga bata. Yo. Solved na. Ah, mga kaisan. Busog na busog po ay. Katatapos lang po namin magminukmuk. Ay. Yari po. Lalagay naman po ng lupa-lupa. Para po hindi mapalad.
Halika na, sumama ka na, magtanim Ng halaman. Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan. Basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.